Good morning guys, 11 a.m. na. Kanina pa ako gising, pero ngayon lang ako bumaba, nag-edit ako kanina. And kung maririnig nyo nga sa background ko, naglalaba na ako, patapos na nga rin halos yung laundry. Yung first load pa lang ng laundry yun guys, may second load pa ako. Kanina kasi pagbaba ko, yun ang ginawa ko, yung baon ni daddy, and then nagsalang na ako ng laundry. And inutusan ko rin sila kambal na mamalengke. Kakaalis lang din halos nila. Pinapunta ko dun sa market. Sila ang inutusan ko para matuto rin sila. Nagpabili lang ako ng mga few things and bigyan ko na lang ng listahan para hindi nila makalimutan. Dito sa kitchen, maayos na rin. Inayos ko na yung mga dry dishes kanina. Hindi ko na pinakita sa inyo. Kanina kasi nung inaayos ko yung baon ni Daddy, nagligpit-ligpit na rin ako dito. Then nagsalang ng laundry and umakyat na ulit, nag-edit na lang ako ng vlog. Dahil wala naman pasok yung mga bata, kaya medyo chill lang today. Ang agenda lang for today is makatapos ng laundry and plan kong i-bake ng cookies yung mga bata and magluto ng dinner. Ang plan kong luto na dinner ngayon is pizza, kung hindi naman tempura. Yun lang yung mga balak kong gawin ngayon guys, and syempre magawa ng mga merienda-merienda yung mga bata. Pabili ako ng sweet corn, sana makabili sila. Ayan, dito sa baba guys, maayos na naman na nga. Konti lang din naman ang ginawa ko dito. Dahil kagabi, nagligpit na ako. You know the drill naman na paggabi talaga nagliligpit ako dahil ayoko ng chaos na umaga. Nandito na yung dalawa. Doorbell namin yung guys. Yung naririnig yung bumabaril.
They didn't have a lot of the stuff you're asking for.
What?
Because like they didn't buy like new stuff yet, so it's
Ah, wala ngayong palengke masyado.
yeah.
So, ano na nabili nyo?
They haven't yet. They haven't
What?
bought like mostly vegetables. They had like the egg, but they didn't buy like the vegetables yet.
Reporting na sila. Oh, ay mga pinapalengke ko. So, what did you cut? Oh, the garlic only and the onion.
Onion.
So, then the rest wala na.
The potato, it's like very small, like it's not good enough for 1 kg.
Uh-huh. And then the carrots.
There's no carrots. I didn't see any carrots there.
No carrots.
They also didn't have calamansi, and then they also didn't have like what was the other things in the list?
Ikaw? What?
Corn.
<laughs> Corn. Yeah, walang corn.
Corn. They had one corn, but it's not good.
Ah, it's not nice anymore.
No.
Okay.
Yeah, that's it.
Then let's buy again na lang. When daw sila?
I didn't ask, but it's
Ay, yun, wala daw masyadong ano ngayon. Siguro di sila nagtinda ngayon sa palengke.
they didn't. She told me.
Oh. Yun lang. Pero at least, may nabili pa rin sila.
But also really
Ayun, ito naman importante ngayon eh. Egg. Dahil gagawa kami ng ramen. Plus, magbe-bake kami. Kaya okay na yan na may egg. Tsaka may sibuyas. Oh, why did you buy this one? The garlic. If I told you don't buy garlic if it's not peeled.
Oh, okay, sorry.
<laughs> It's okay. So, ayan guys, yung mga pinamalengke nila. So, dami ng pinabili ko. Wala nga daw carrots, walang... Ano wala ulit?
Calamansi.
I think I'm not potatoes, no carrots, that no.
<laughs> Ako yun naman yung listahan. Ano, Chi, ano mga wala? There's no?
There's no potatoes, carrots, and there was corn, but it didn't look good. There's no calamansi.
Okay. Good job. Still good job.
It's hot outside.
Very hot.
Yeah.
I'm gonna ask Kel to go to the admin office nga din eh. The get form for daddy. Say bye!
Bye.
Luto na yung ramen namin, guys. Maraming egg yan. 7 yung egg na nasa loob niyan. Lalagay ko na lang sa mga bowl. Mamaya pipiliin na lang namin. Ito yung Jin ramen, yung mild lang. Kasi yung isa naman na maanghang sobra, di na nila kaya yung anghang. And then nagagawa na ako ng potato wedges. Hinihintay lang namin na matapos. Yung dalawa nagpapagpag ng laundry, sabi ko mamaya na nga ituloy, kumain muna kami. Si Kyle ganyan gumawa ng ramen niya. Yung nilagyan niya na ng cheese. Tapos, gusto niya yung egg niya, yung hindi luto, yung malasado. Itong isang egg na to. Yan, sa kanya ko na agad lalagay yan kasi alam ko ito yung hindi talaga luto. In the rest, hahanapin ko muna sa loob. So, ayan guys, kain tayo. Luto na yung potato wedges, guys. And meron din kaming ranch dressing dito. Yung potato wedges, binili namin ito sa S&R nung bumalik kami doon ni Daddy last time. Tsaka bumili kami ng mga melona na buy one take one. Tsaka pang towa na buy one take one. Hindi ko na nga napakita sa inyo eh. Nung bumili ako ng pizza noon para sa pabasa nung Holy Week. And ito, 4.99 ang isang 2 kg bag na yata to. I'll check again. Lagay ko na sa screen kung ilang pounds yun. And mura to, 4.99 lang. McCain yung brand and masarap siya.
Okay, good.
Tapos ko nang i-bake yung cookies, guys. Itong nasa likod, kakalabas pa lang yan sa oven. So, kailangan pa niyang maluto pa dyan sa pan. Yung residual heat, maluluto pa yan. Malambot pa yan pag itatouch ninyo kasi ganun talaga siya. Yung brown lang yung edges niya, pero yung gitna niyan malambot pa. And maluluto siya habang nagko-cool down dyan sa pan. And tamad mode na naman yung cookies ko. Hindi ko na siya tinap ng chocolate. Nilagay ko na lang lahat sa butter. Pare-pareho lang yun, guys. Kakainin pa rin naman yan ng anak ko. Hindi naman siya kasi pangbenta. Pangkain lang. Kaya okay na yan. If you want to learn how to make these cookies, guys, PM nyo lang ako sa FB. You can join my online workshop.
Laundry machine. Where's that?
<laughs> Kulit ng dalawa. <laughs> Tapos na magsampay sila, kambal guys. Sila lahat nagsampay niya, pati yung decolor kanina. And sa taas na kami magsistay. Sobrang init ngayon. Actually, gusto ko nang mag-exercise. Kaso parang sumasakit yung dibdib ko sa init. Ewan ko kung kakayanin ko talaga mag-exercise. Ang hirap namang ipilit. Magpapalamig muna kami sa taas. Magbe-binge watch muna ako. Manood ako ng Netflix. Gumagawa na ng dinner yung mga bata. Naggagawa sila ng, what are you gonna make?
Pesto pizza.
Tuna pesto pizza. And lalagyan din namin siya ng shrimp. Ako, nakaupo lang. Taga-assist. Why did you put that first?
Yeah. I was like thinking, wait, why am I putting this first?
Okay lang naman.
She the mozzarella. Okay.
It's okay. Pero, put the mozzarella na.
I probably should.
Ang sakit ng dibdib ko, guys. Nagche-chest pains ako. I don't know because sa sobrang init. Nasa taas kami kanina. Pagbaba ko ngayon na inasikaso ko tong pizza, yung tulungan ko sila, nag-chest pains na naman ako. Sabi ng mga bata, umakyat na ako, sila na lang gagawa. You should divide it into four.
I have to buy it four.
Four pizza.
I have two face. I believe
Divide it into four pizza. Tapos, dinedefrost namin yung ano, yung shrimp.
I have
Kasi nasa freezer pa siya. Si Kyle ang defrost noon. Umakyat si Kyle. Wala kasing ano yun, sando. <laughs> Kahubad lang siya. Ang init kasi. Yan lang naman lalagay namin, guys. So, naglagay na ng pesto si Shoba si Achi. Then, lalagyan na nila ng cheese. And after that, what are you gonna put after the cheese? The tuna, onions, and then the Last is the shrimp.
Wait, it's that first and then
So, yan guys, hayaan natin muna silang gumawa. Eh, naku, papahinga ko talaga muna. Ito na guys yung ginawa ng mga bata. Kaya hindi pa sila tapos gumawa ng pizza. Kaso, hinihintay ko pa na magsabi sa ating pauwi na siya bago ko to isalang. Ang galing nila. Nagawa nila yung pizza. And then yun naman yung itsura. Ang ganda ng pagkakagawa. Pwede ko na pala silang hayaang magluto dito sa bahay eh. Good job yung mga bata. Very good. Sila lang talaga gumawa niyan. Silang tatlo. Hindi ko lang na-video si Kyle kanina kasi wala siyang shirt kaya ayaw niyang pa-video. Nagpipreheat na rin ako ng oven and isasalang ko na rin to. Then kapag nasalang ko na siya, magsasalang din ako ng potato wedges. Yun kasi request ni Daddy, mag-pizza daw kami tsaka potato wedges. Hindi ko nga alam kung sa taas na lang kami kakain dahil talagang nag-chest pain ako sa sobrang init. Ready ko muna yung potato wedges, guys. And then kapag na-preheat na yung oven, salang ko na rin to. Bake na yung pizza, guys. And ayan na itsura niya. Pinakat ko na rin kay Daddy to. And ito pa yung isa, kakalabasan to sa oven. Hindi pa siya nakakat. And dadalhin na lang namin sa taas to, guys. Doon na lang kami kakain sa kwarto ng mga bata dahil sobrang init. And ito naman yung potato wedges. Sa paper plate ko na lang din nilagay at mag-aakyat din ako ng paper plate para yung mga bata hindi kailangan ng maghugas pa ng pagkakainan namin. So, feeling kumain kami sa labas ngayon. <laughs> Kasi naka-paper plate kami. At saka wala nang hugasan. Actually, hugasan pa tong mga silpat na ginamit sa pizza. Pero at least mas konti na lang. Let's eat, guys!
Mga ito.
Kyle, mamaya na to.
Taste test.
Phone, nalaglag.
Dito na pala siya.
Okay na, ilagay mo na.
Ano mo ka? Yung, yeah.
Good evening, guys! Tapos na ako magluto ng dinner and carbonara yung ginawa ko. Yung sauce ko may tuna yan, may mushroom. And then ito yung bacon naman. Kasi gusto namin talaga na tinatop yung carbonara namin with bacon. Dapat fish fillet ang gagawin ko kaso ang init ngayon sobra at ang sakit ng ulo ko. Kaya ito na lang muna ginawa ko today. And na-prep ko na rin yung baon nila for tomorrow. Niready ko na para bukas i-heat up ko na to sa microwave. And gano'n na lang kadali yung umaga. Yung mga round na baunan, yun yung kay Daddy tsaka kay Kyle. And then yung mga rectangular na mas maliit, yun yung kay Ate tsaka kay Shobe. Tomorrow kasi periodical test ng dalawa, kaya uwi din sila ng lunchtime pero gusto ko silang pabaunan ng pangmerienda. Para during break, may makain man lang silang konti and hindi sila magutom habang nag-e-exam. Let's eat, guys! Today is Monday nga pala, guys, and ito na yung laundry ko. Nakatulod ako ng laundry, pero medyo konti na siya kaya kasya siya sa isang laundry rack. Nakapaglinis na rin ako dito sa kitchen, guys, after kong magluto. Yung mga bata na sa taas, ang init kasi naka-aircon sila doon tsaka nagre-review din sila. Ito na lang di ko nahugasan yung isang casserole na ginamit ko para paglutuan ng noodles. Pero the rest, tapos ko nang hugasan. And hinintay na lang namin si Daddy para makapag-dinner na rin. Pauwi na rin naman siya. Today is Monday and ngayon pa lang ako nakapag-vlog. Ngayong gabi pa lang. Actually, talagang hindi ako dapat magba-vlog. Pero gusto ko na rin i-share to sa inyo. Pahinga muna sana ako sa vlogging eh. Pero pinakita ko na lang sa inyo yung dinner namin. Actually, gusto ko sana i-share sa inyo yung pagluluto nito. Gusto ko sana i-vlog siya. Kaso sobrang init ito sa baba. Kaya hindi ko na talaga nagawang i-vlog pa to. So ayan na guys. Again, kain po tayo. Gagawa ko ng ube cheese na Graham bars, guys. And ito yung gagamitin ko. Dalawang all-purpose cream, isang ube flavored na condensed milk.
Yung Jersey yung ginamit ko na brand. Sa cream din, ganun din, Jersey din. Kasi mas mura yung Jersey. Ang mahal-mahal kasi ng Nestle. And then, nag-cubes lang ako ng cheese. And itong mga to, chilled to oven. Actually, ilang days na itong chilled sa ref. And kailangan nyo ng mixer sa paggawa nitong ice cream para masiguradong ma-whip itong mga to. Kung hand mixer, kaya din naman pero mas matagal. Ito guys, ang dami niyang putol-putol. And gusto nyo, side down siya ha. Ito yung magandang part. Pababa nyo siya para pag kinat nyo yung Graham bars, yung magandang side yung nakalabas. Arrange ko lang to na mas maayos. Alam nyo guys, sa camera, ang pangit ng pagka-purple niya. Pero, sa personal, okay lang naman yung pagka-purple nito.
Enough naman na siya. Pag gusto nyong gawing mas purple pa, pwede nyo siyang dagdagan ng food coloring. Pero ako, okay na ako na walang food coloring. Ganyan lang siya. Maganda na yung pagka-purple niya actually. And first time kong gumamit ng Jersey sa ice cream. Ngayon, sobrang parang matunaw yung itsura niya. I don't know kung mainit lang ba ngayon. Kaya parang ang tunaw ng itsura niya. Pero kapag Nestle kasi ang ginagamit ko, hindi ganito. At saka parang mas mataas, mas malaki yung yield niya. So, yun pala yung dapat i-consider din na, ayun, yung Nestle, pag yun ang ginagamit ko, talagang mas maganda yung pagka-whip ng cream. Itong Jersey, di ko alam kung na-overmix ko, pero hindi naman. Parang mas mababa yung naging yield niya. Parang di siya nag-triple in volume. Then, lalagay ko lang ulit tong tira pa sa ibabaw. Hindi ko sinasama mismo yung toppings dun sa ice cream kasi lulubog lang yan, guys. Kaya mas okay, i-arrange nyo lang siya talaga ng ganyan. Tapos lagay lang natin tong tira pa to cover yung ilagay natin. Ayan, kung nakita nyo, sobrang runny. Hindi siya usually ganyan pag gumagawa ako ng ice cream. Mas firm dyan yung output. Especially kapag chilled na overnight or ilang days na chilled yung cream ko, hindi nagiging ganito yung output. So, yun pala yun kapag Jersey yung gamit. And mas mababa siya. Yan, usually puno tong tub kapag Nestle ang gamit ko. So this time, ang nipis ng Graham bars na nagawa ko. And hindi ko na siya madagdagan ng isa pang cream. Kasi tapos na akong mag-mix eh. Ayoko na siyang dagdagan. So okay na naman na to. Pa-flatten ko lang to ng mas maayos. And then, lalagyan ko na siya ng Graham bars pa on top. Ganyan lang ka-easy gumawa ng Graham bars, guys. And pwede nyong palit-palitan yung flavor niya kung ano yung gusto nyong flavor. Super easy lang. Pwede yung condensed milk na may flavor lang gamitin nyo and okay na yun. And lagyan nyo ng mga toppings. Gagawa pa ako ng isa pa chocolate chip naman cookies na Graham bars. Ito naman, chill ko na to sa ref and then mga 24 hours or so pa mas maganda para siguradong set na set na siya.
Kaya try nyo na rin gumawa nito guys, lalo na ngayon na sobrang init. So, change of plans guys. Ubos na pala yung chocolate chip cookies ko. Inubos na pala ng mga bata. Dahil ilang weeks na rin nung after kami mag-grocery. So ngayon, iba na lang yung gagamitin ko. Nagbuko pandan na lang ako. And ngayon, ginawa ko, tinatlo ko yung cream. And kung nakita niyo yung consistency niya, yan, mas buo-buo siya. So, ganun din yung gagawin ko dito. Lagay ko muna yung half. Spread ko ng maayos to. And then, mas maganda sana kung ang ilalagay ko dito is yung, ano ba yun? Makapuno. So, okay sana kung lalagay ko dito makapuno. Kaso nga lang, wala akong makapuno na stock ngayon. So, ang ilalagay ko na lang na toppings dito is chocolate chips para may crunch lang. Hindi ganun ka-green to guys, compare dun sa ube na mas may purple naman. Ito talaga halos parang sobrang light na light yung green lang ang makikita mo dun sa buko pandan. Maybe because mas madami din yung cream na ginamit ko. Hindi pa ako nag-effort na smooth yung taas niya. Since hindi pa naman ito yung final layer and maglalagay din naman ako ng toppings. Mamaya na, pag nilagay ko pa yung the rest ng ice cream butter. So, ito nilalagay ko, chocolate chips lang to guys. Para lang may added na crunch pag kinain yung Graham bars. Pwede nyo rin dagdagan niya ng mga crush na Graham crackers.
Tapos na akong gumawa ng Graham bars guys, and ayan na yung dalawang tub natin ng Graham bars. Okay na okay din itong pang negosyo guys. Pag gusto nyo rin kumita sa bahay, pwede rin kayo magbenta nito. Try nyo siyang gawin. Napaka-easy lang naman gawin ito. Buko pandan nga tsaka ube and cheese yung ginawa kong flavor ngayon dahil wala na pala akong chocolate chip cookies. I-freezer ko na to guys para bukas ready nang kainin.